So here's a miniserye ng buhay naming mag-asawa dito sa probinsya. So for today's mini vlog, titingnan natin kung paano ako tulungan ng aking asawa sa paglalabada. Dahil nga nakita kong punong-puno na naman ang laman ng aming laundry basket. Naku po, paborito na naman ang inyong mommy, Inday. Diyos ko. So, naisipan kong maglaba kahit hapon na. Dahil naman nakita ko ng asawa ko na mukhang kawawa sa paglalabada. Oy, charot. Hindi naman ako mukhang kawawa dyan. Ayun nga, naisipan niya akong tulungan. Ngawit na ngawit ako sa pagbabrush. O, diba? Sa probinsya kasi uso yung meron kang washing board tapos may brush. Yan, hindi pwedeng kusot-kusot lang. So, ako naman is dahil sanay sa mga ganun, kailangan kong mag-brush. At dahil ngawit na nga ang aking braso de Mercedes, naisipan kong utusan ng aking asawa na siya na lang magkusot at ako na lang tagabanlaw. At dahil nasa mood nga siya, eto ayan, tulungan kaming dalawa. Nairekla-reklamo pa yan, sinasabing bagal-bagal ko daw maglaba. Kaya naisipan niya siya na lang daw magkusot dahil parang washing daw ang kanyang kamay, o diba? Kalahin niyo yun mga misis. Ewan ko ba kung ako lang ba ito? Ako lang ba yung misis na natutuwa na kahit sa mga itong simpleng bagay lang ng pagtulong ng mister? At ako lang ba kaya yung misis na ginagawang treasure at ganitong bonding namin ni mister? Napapa-thank you Lord ka na lang talaga pag araw-araw ba naman na ganito kasipag ang iyong mister, ano mga misis? Tawag nila sa kanya dyan, tigasin daw. O ayan na ang aming baby boy. Nakikipagchikan sa amin habang naglalabada. Yan ang aming little bonding as a family. Small family pa lang naman. So, growing bigger na. Sana more chikiting pa to come. Charot lang. <laughs> Pero kung papalarin, di ba, why not? Kung ganito naman kasipag ang mister mo, mapapahiling ka na lang talaga na, Lord, sana araw-araw siyang ganito, laging nasa mood, para araw-araw din happy ang misis.